Umaga po sa ating lahat. Narito na naman po tayo sa Mag-almusal Tayo ni Neb. At ngayon po ay araw ng linggo, araw ng pagsamba ng kanya-kanya nating relihiyon. At sa ngayon, ang Dingalan po ay maulan. Sinalubong ako ng isang ulan na maglilinis ng lahat ng kapaligiran, magdidilig ng mga halaman. Bagamat maulan, isa po rin itong biyaya ng Panginoon. Magandang umaga po ulit. Nawa po'y pagpalain tayo ng Panginoon Diyos sa araw na ito, sa lahat ng ating mga gawain, anuman ang ating mga nararamdaman sa buhay, anuman ang mga kinaharap natin na minsan ay hindi natin ito uh, gusto. Maging ito man ay problema, maging ito man ay pagkawalan ng pag-asa, maging ito man ay ang trabaho mo'y mawawala, o ikaw ay walang makitang trabaho, o wala kang pambayad ng kuryente, o kung ano man po ito, no? Marami hong mga bagay sa ating buhay ang dumarating at tayo'y napapaisip, gumagawa tayo ng mga solusyon para atin itong magampanan, which is hindi po naman mali yun. Atin pong talakayin ang uh, sinasaad sa isang talata sa Biblia na ang pamagat po ay lumakad ka sa pananampalataya at hindi sa nakikita. Okay? Mga kapatid, ang sabi dito sa pangalawang Korinto, versikulo singko siyete, sapagkat namumuhay tayo sa pananampalataya, hindi sa mga bagay na nakikita. Sa buhay, maraming pagkakataon na hindi natin alam kung ano ang kinahaharap, ano? Uh, maging minsan parang puro dilim na lang sa nakikita natin, wala na tayong makitang pag-asa, minsan wala tayong kasiguraduhan sa isang bagay na inaakala natin pinagdedesisyonan natin. Minsan nawawalan din tayo ng direksyon, ano ho? So, dito, walang linaw na sagot ang natatanggap natin. Pero dito, hindi tayo sinusubok ng Diyos. Hinihingi niya sa atin ang tiwala, hindi sa kung ano ang nakikita natin at kung sino ang tao ang nakikita natin. Kapag lahat po minsan, pag everything is fine, lahat ay maayos sa buhay mo, napakadaling mag-trust, napakadaling maniwala, masayang masaya ka, alam mong andyan ang Diyos. Pero kapag nawalan ka ng trabaho, iniwan ka ng mahal mo sa buhay, uh, nagkasakit ang isa sa mga pamilya mo, or anumang bigat na problema ang pinagdadanasan mo ngayon, Doon nasusukat po ang pananampalataya. Kasi minsan bumibigay tayo eh. Bumibigay tayo sa sa Panginoon. Tinatanong natin siya eh. Bakit? Bakit ako? Bakit mo nagawa? Masipag naman ako. Bakit ako nawalan ng trabaho? Maayos naman ako sa pamilya ko. Bakit nagkasakit? Minsan tinatanong natin, kino-question natin ng Panginoon. Pero hindi po yun. Dapat lang ay mananampalataya, magtiwala tayo sa Panginoon. Dahil dito rin ay tayo ay tumitibay bilang isang tao. Ako, marami ho akong pagsubok, pinagdadaanan hanggang ngayon sa oras na ito. Napakasakit po. Wala pa po akong sagot. Wala pa po akong uh, naiintindihan kung bakit. Pero ipinagdadasal ko po ito sa ating Panginoon at alam ko na meron itong patutunguhan. So magtiwala po tayo. Magtiwala. Patuloy ang buhay. Huwag natin na uh, wag natin na uh, tambayan ng isang stressful na buhay. Meron po akong isi-share na isang kwento. May isang lalaki po, no? <clears throat> Napakareliyoso niya rin, na pananampalataya sa, sa Diyos. Minsan naisipan niyang umakyat sa bundok at doon magnilay-nilay ng mga salita ng Diyos. Habang siya ay naglalakad sa itaas, mabangin na po, nadulas. Nung madulas siya, sumusubsob siya pababa, mabuti na lang nakakapit siya sa isang sanga. Nung nakakapit siya sa isang sanga, sabi niya, "Tulong! Sino po ba pwedeng makatulong dito?" Hanggang sa may narinig siyang isang malumanay na boses. Sabi niya, "Huwag kang matakot, bumitaw ka sa sanga." Ha? Nagdalawang isip siya. Sabi niya ulit, "Tulong! Sino pa pong ibang may tao dito? Tulong!" Ang, ang lesson po ng kwentong yan is, minsan, humihingi tayo ng tulong sa Diyos, pero hindi tayo marunong makinig. Hindi tayo nagtitiwala. Ano po ba? So, ito po, samahan niyo po ako ulit bukas sa isa na naman po nating kwentuhan habang tayo'y nag-aalmusal with Ned. Maraming salamat po and God bless you all. Dapat huwag kalimutan magtiwala sa Panginoon.